Hello po, Ma'am Giselle.
Hello, Sir Mark. Kailangan po namin makausap si Omar Dacanay. Can you please schedule a meeting with him tomorrow?
Ma'am namin, pwede ko po ba malaman kung sino po yung kasama ninyo? Si Dr. Tanyag po ba?
Ay hindi po. Ako lang pala. Meron kasi ako mga bagay na gusto kong linawin sa kanya.
Ma'am, meron po tayong protocol na kailangan sundin. Kakausapin ko po muna si Dacanay at babalikan ko po kayo kapag papayag po siya.
Sige po, sir. Maraming salamat po.
Sige po.
Lynette, bakit mo sinabing ako lang? Akala ko ba gusto mo siyang makausap?
Eh ma'am, kasi kilala po ako ni Dax. Eh sigurado ako kapag malaman niya na magkasama tayong dalawa, hindi yung magpapakita sa inyo.
Yes, boss. Sige, boss. Sabihin ko po. Dakanay, may gusto makipagkita sa'yo bukas. Giselle Tanyag daw.
Oh, si Madam. Oh, bakit daw?
Di ko alam. Okay ba sa'yo?
Oo naman. Basta si Giselle Tanyag lang, ah.
Yun lang ba? Madali lang yan.
Nasa Witness Welfare Assistance yung traidor na yan. Make sure na talagang mabura na siya sa Pilipinas. Teka, kaya mo ba talaga? Baka naman sumabit ka pa.
Oy, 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 oy. Hindi amateur ang kausap mo, ha? Ha? Sanay ang tao ko sa mga ganyan. Ilang witness na ang pinapatay ko.
O sige, salamat, Ninang.
Ay, ay! Teka muna.
Ano ho? Eh, kala ko ba sabi niyo hindi niyo kailangan ng pera?
Eh, kung ayaw mo di, wag na.
Eh, ay, hindi Ito na ho, ito na ho.
Yun lang pala yung... Dami mong arte. Ibigay ka rin pala eh. O, sige na! Ayos na!
Hoy, magmano ka kay Ninang. Bilis! Yan!
Sige na.
Oh. Makapal-kapal yan, Ninang, ah. Ayos na yan.
Siyempre.
Hello, Ma'am Giselle. Nakausap na po namin si Omar Dacanay at papayag na po siya makipag-usap sa inyo.
Oh, that's good. Thank you, Sir Mark.
Ay, iti-text ko po sa inyo kung saan po kayo magkikita bukas. Eh, kailangan po kasi sa ligtas na lugar po kayo magkita.
Sige po. Salamat po.
Lynette, tumawag na si Sir Mark. Pumayag na daw na makipagkita si Dax sa atin.
Talaga po? Ma'am, marami pong salamat.
Kaso lang, hindi ako siguradong masasamahan kita bukas. There are a lot of issues I have to address sa Cebu. So I'm really not sure.
Okay lang.
Ah, alam ko na. Tawagan ko si Annalyn para siguradong may kasama ka.
Ay, ma'am! Huwag po si Annalyn.
Why not?
Bata pa, doktor na. Nasa East Ridge pala siya ngayon.
Annalyn? Annalyn! Annalyn!
O, pre. Ikaw nang bahala dyan sa doktor natin, ha?
Kasi po, ma'am, kriminal pa rin po si Dax. Baka mamaya kung anong gawin niya kay Annalyn eh. Tsaka, ma'am, kung pwede po sana, huwag niyo na lang po ito sabihin kay Annalyn.